Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika agad nitong si Badong, "Mukhang naamoy na tayo ng mga nilalang, Basil. Humanda na kayo." Dahan-dahan nang naglalakad ang kanilang grupo papunta doon sa sulok ng lugar. Mas mahirap kasi sa kanila kung makipaglaban doon sa malawak na lugar. Mas madali silang mapapalibutan ng mga ito. Hawak ngayon nitong si Badong ang pamalong tubo. Mga itak naman ang hawak nila ni Dr. Maki at Basil. Baril naman ang hawak ngayon nitong si Mata. Papalakas na ang kanilang narinig na mga pag-angil. Kaya batid nila ni Badong na malapit lamang sa kanila ang mga ito. Sa isip ngayon nitong si Badong, kailangan nilang tuklasin kung sino talaga ang nasa likod ng lahat ng kababalaghan na ito. Ngunit kailangan muna nilang patumbahin ang lahat ng mga aswang na nasa paligid. Pagdating ng mga ito doon sa sulok ng lugar, nakikita na nila ang mga nilalang na unti-unting nagsilabasan doon. Hindi naman ganun kadilim ang buong kapaligiran dahil sa mga luminos na inilagay doon sa paligid ng lumang gusali. May mga ilaw din kasi ang mga pasilyo na sa tingin nila laging nakabukas. Umaangil ang mga nilalang habang gumagapang papunta sa kanilang kinatatayuan. Ngunit walang bahid ng pagkabahala ang mga mukha ng mga ito. Itong si Badong, gusto pa nga nitong lipulin ang lahat ng mga aswang sa gusaling ito at sa lugar na iyon para wala nang mabiktima pa ang mga ito. Wika ni Badong sa kanyang mga kasama.
Napakarami ang bilang ng mga ito, kapatid na Basil. Ngunit hindi iyan ang magiging balakid. Patayin natin ang lahat ng mga ito at nang malaman din natin agad kung sino ang nasa likod ng mga kababalaghan na nangyayari sa islang ito. Ang sagot naman itong si Basil na mahigpit na ang pagkakahawak sa kanyang matalas at mahabang itak. Tama ka, kapatid na Badong. Mukhang napabuti pa nga ang ginawa natin na pagpunta sa lugar na ito. Mayroon tayong masugpo na mga katiwalian. Ngunit napatigil na ang mga ito sa kanilang mga pag-uusap dahil ang kanina na dahan-dahan na gumagapang na mga nilalang, napakabilis na ang pag-usad ng mga ito. Agad na naglundagan na ang mga ito papunta sa kanilang kinatatayuan. Wala nang hinintay pa itong si Mata. Agad na itong nagpakawala ng mga pagbaril. Sunod-sunod niyang pinaputukan ang lahat ng mga aswang na papasugod sa kanila. Dahil sa dami na din ng bilang ng mga aswang, maraming tinamaan naman agad itong si Mata. May mga sumubsob na sa sahig at agaran na binawian ng buhay. Sinalubong na din nitong si Badong ang mga aswang. Walang habas na pinaghampas niya ang bawat maabot na mga dulon. Sa lakas ng mga pag-atake nitong si Badong, bawat tamaan niya agad na mababasag ang mga bungo, madudurog ang mga kamay at paa. Napakaingay na ng mga angil ng mga aswang. Napakalakas ang mga pag-angil at pangasab ng mga ito dahil sa tindi ng ginawang pag-atake nitong si Badong. Minsan pa nga, isang tama lamang sa ulo ng aswang, agad na itong bubulagta at mangingisay. Kumilos na din sina Dr. Maki at Basil. Agad nang pinagtataga ng dalawa ang bawat makakalapit na mga aswang sa kanila. Nagsitalsika na doon sa lugar na iyon ang mga bawat mapuputol na mga bahagi ng mga kamay at mga paa ng mga aswang nang mapuruhan ang mga ito sa mga ginawang pagtaga nila ni Dr. Maki at Basil. Samantalang ang bawat tamaan naman nitong si Badong, agad nasasambulat ang utak ng mga ito nang matamaan sa kanilang mga ulo. Nakasiksik naman doon sa sulok itong si Mata habang malayang pinagbabaril ang mga aswang. Mayroong apat na mga aswang ang nakapuna agad sa kanyang kinaroroonan. Umaangil ang mga ito na parang angil galing sa kinatay na baboy at papasugod na ang mga iyon sa kanyang kinaroroonan. Maagap naman na pinagbabaril ang mga ito nitong si Mata.
Bagsak agad ang dalawa sa mga ito nang matadtad ng bala sa kanilang mga katawan. Ngunit tuluyan pa rin na nakakalapit ang dalawa sa mga ito sa kanya. Kaya mabilis nang gumulong itong si Mata. Anumang oras, maaari na siyang maabutan ng mga ito. Agad niyang iniumang ang dalang baril at sunod-sunod na nagpaputok. Sapol sa dibdib ang isang aswang na naging dahilan para tuluyan na itong bumagsak sa sahig bago pa maabot ang bodyguard nitong si Badong na si Mata. Pagkatapos, dahil nakakalapit na sa kanya ang isang aswang at nagpakawala na ito ng mga pagkalmot, ang ginawa nitong si Mata, dinaluhong na niya ito. Pagkatapos, mabilis na nagpakawala ng sunod-sunod na mga pagsaksak. Napaungol na lamang ang aswang at binawian na ito agad ng buhay. Matapos na mapatay ito nitong si Mata, agad naman na pinulot nito ang nabitiwang baril at patuloy na nagpaputok. Napunta din itong si Mata doon sa kabilang bahagi ng lugar dahil sa patuloy na pag-asinta doon sa mga nagtatalunan na mga aswang. Habang itong si Badong, buong bangis na pinaghampas pa rin ang mga aswang gamit ang kanyang pamalong tubo. Wala na siyang pakialam pa. Kahit na minsan matatamaan din siya ng mga pagkalmot ng mga aswang. Nagmistulang halimaw na itong si Badong sa mga pagkakataon na iyon. Kahit na dinaluhong na siya ng napakaraming bilang ng mga aswang, hindi pa rin iyon balakid para sa kanya. Tig-isang hampas ang kanyang pinakawalan na tumama naman sa mga ulo ng mga aswang. Rinig pa nga nitong si Badong ang paglagotok ng ulo ng mga ito. May isang tuluyang nakalapit sa kanya. Ngunit bago pa siya matamaan ng mga pagkalmot nito, agad na siniko ito ni Badong sa ulo na naging dahilan para bumagsak ito sa sahig. At hindi na iyon hinayaan pa nitong si Badong na makatayo dahil agad niyang hinampas iyon ng tubo sa may ulo. Dalawa pa sa kanyang likuran ang tinamaan ng mga paikot na sipa nitong si Badong. At pagkatapos, tutuluyan niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagpalo ng kanyang hawak na tubo sa ulo ng mga aswang. Sunod-sunod na ang ginawang pag-atake nitong si Badong at hindi na niya namalayan na napunta na ito doon sa kabilang silid. Samantalang sina Basil at Dr. Maki nanatili doon sa unang silid na kinaroroonan nila at patuloy pa rin na pinapatay ang napakaraming bilang ng mga aswang. Ngunit makalipas ang ilang mga minutong bakbakan, Napapansin nilang nababawasan na ng malaki ang bilang ng mga aswang dahil hindi na ganun karami ang mga aswang na nasa paligid. Itong si Mata, tuluyan na itong napunta doon sa kabilang bahagi ng lumang gusaling iyon. Patuloy pa rin niyang inaatake ang mga aswang gamit ang kanyang baril. Nang maubusan na siya ng bala, gamit naman niya ngayon ang dalawang mga punyal at pinagsasaksak ang bawat maabot na mga nilalang. Walang balak itong si Mata na magiging pagkain ng mga mababangis na dulon na ito. Gusto pa niyang makabalik doon sa kanilang bayan. Ngunit hindi na nila namalayan na tuluyan na silang nagkakahiwalay. Itong si Mata, napunta ito doon sa kabilang bahagi ng gusaling iyon kung saan naroroon ang kusina ng gusali. Samantalang itong si Badong, napunta naman ito sa likod ng gusali kung saan doon ang kuta ng mga kalaban nila. Samantalang sina Dr. Maki naman at Basil, nanatili ang dalawa doon sa laboratorio. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tinuluyan na lamang nila ang mga natitirang mga aswang doon sa silid. Sa kabilang banda naman, kasalukuyang ginamot sina Manong Romy at Leon doon sa kwarter ng mga pulis. Dahil sa ginawa naman nitong si Athena, kakaunting gamutan na lamang ang kanilang ginawa doon sa mga sugat nitong si Leon. Nagtataka pa nga ang mga medical personnel na kasama ng mga kapulisan nang makita nilang mabilisan ang paggaling ng mga natamong sugat nitong si Leon. Habang sina Lala naman at Athena, nandoon ang dalawa doon sa balkonahe ng kwarter ng mga pulis habang sinipat-sipat ng mga ito ang daanan papunta doon sa kagubatan. Baka sakaling makikita nila ang grupo nila ni Badong na sumusunod na sa kanila. Kahit na alam nitong si Lala, nakakaiba ang lakas ng grupo nila ni Badong, kinakabahan pa rin siya dahil hindi na sa underground fighting ang labanan ngayon at hindi mga mandirigma ang makakarap ng mga ito. Makakalaban nila ang mga mababangis na mga nilalang. Ngunit sa paglipas ng ilang mga minuto, may napapansin itong si Lala na parang mga nilalang ang nagtatakbuhan doon sa unahan. Sinabi niya agad ito sa kanyang anak na si Athena. At silang dalawa na ang mariin na nakatitig doon sa mga nilalang. Batid nilang hindi talaga iyon mga tao, kakaibang mga nilalang, at hinala nila ni Lala ang kanilang nakikita ngayon maaaring katulad lamang doon sa mga nilalang na umaatake sa kanila kagabi. Mas lalong nagulantang pa itong si Lala nang makitang parami na ang mga nilalang na nakikita nila doon sa unahan.
Mabibilis nang tumatakbo ang mga iyon papunta sa kanilang kinaroroonan na quarters. Napakabilis ng mga ito. Nasa tingin nitong si Lala na maaring sa loob lamang ng ilang mga minuto makakarating na ang mga iyon sa kanilang kinaroroonan. Kaya mabilis nang sumigaw itong si Lala at tinawag ang kaibigan nila na si Major Maro. Pati itong si Athena, nagsisigaw na din ang dalagita dahil sa kanilang nakikita. Nagtatakbuhan naman agad ang mga pulis papunta doon sa kanilang kinaroroonan, doon sa balkonahe. Kasama na sa mga iyon itong si Major Maro. Sobrang nagulat ang mga pulis sa biglaang pagsigaw ng dalawa. At pagdating ng mga ito doon, agad na nakikita nila ang dahilan kung bakit nagsisigaw sina Lala at Athena. Napadilat ang mga mata nitong si Major Maro. Hindi pa ito makapaniwala sa kanilang nakikita na mga nilalang. Sa buong buhay ng mga ito, ngayon pa lamang nakakita ng mga ganong klaseng nilalang ang mga pulis. Pagkatapos ng pumasok na sa isip nitong si Major Maro ang panganib na maaaring ibigay sa kanila ng mga nilalang na papalapit, agad na itong nagsisigaw. Pinatunog na din nila ang alarm doon sa kanilang quarters bilang palatandaan na mayroong malaking problema sa resort na iyon. Ang ilan sa mga nagtatrabaho doon sa resort, hindi pa nga agad na kumilos ang mga ito dahil hindi nila maintindihan kung bakit tumunog ang alarm doon sa resort. Inutusan agad nitong si Major Maro ang apat na mga pulis na suyurin na nila ang lahat ng mga natitirang bisita doon sa resort na iyon at pati ang mga nagtatrabaho doon na kailangan ng lumipat ng mga ito doon sa quarters ng mga pulis. Mas ligtas ang mga ito doon. Habang ang 10 mga pulis agad na nakapwesto ang mga ito doon sa balkonahe sa ikalawang palapag. Kasama itong si Major Maro. Wala na silang hinihintay pa na pagkakataon. Agad nang nagpakawala ang mga ito ng mga pagbaril. 10 mga pulis naman ang nasa bakuran ng quarters na iyon. Nakapwesto ang mga ito doon sa bakuran at pinagbabaril na rin ng mga ito ang mga paparating na mga dulon. Samantalang doon sa kanilang ginawang tower naman, kung saan makikita ang buong kapaligiran ng resort, nakapwesto naman doon ang tatlong mga pulis. Dalawa sa mga ito may hawak na mga sniper. Kita na din nila ang mga natatakbuhan na mga aswang papunta doon sa resort at agara na din nilang pinagbabaril ang mga ito. Tumulong na din sina Lala at Athena sa pagpunta doon sa mga silid ng mga bisita para abisuhan ang mga ito na dapat na nilang lumipat ng lugar. Mabilis naman na tumalima ang ilan sa mga nagtatrabaho doon sa resort. Ang ilan naman sa mga natitirang mga bisita, hindi pa kumilos ang mga ito.
May mga galit pa nga sa mga bisita kung bakit inaantala ng mga ito ang kanilang mga pamamahinga. May mga naliligo din sa dagat at doon sa swimming pool sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit nagmamatigas ang mga ito, nagdalawang isip pa na maniwala sa kanila. Ngunit nang makita na nila ang mga nilalang na galing sa kabilang bahagi ng lugar na nagtatalunan na papasok doon sa mga bakod at ang iba naman sa kanila naglundagan na doon sa mga maliliit na mga gusali. Nagpanik na ng sobra ang mga ito. Sa telebisyon lamang nila napapanood ang mga ganitong eksena. Ngunit batid ng mga ito na hindi ito isang pelikula. Tunay na mga pangyayari ang lahat ng mga nagaganap at kung hindi sila kumilos agad, maaaring mapapatay sila ng mga hindi pa nila mawari na mga nilalang. Nagsigawan at nagtakbuhan na ang mga ito. Mabilis naman na nakakalipat ang mga trabahador doon sa resort na iyon doon sa quarters ng mga pulis. Medyo ligtas pa kasi ang mga ito doon dahil mayroong mahigit sa 20 ang mga pulis na nakaantabay doon sa lugar. Ang iilan naman sa mga bisitang nagpapahinga doon sa kanilang mga silid, nagawa naman agad ng mga ito na makalipat papunta doon sa quarters. Ngunit ang mga naliligo sa dagat at swimming pool, hindi na nagawa ng mga ito na makabalik doon sa kanilang mga silid. Dahil ang mga aswang na galing sa kabilang bahagi ng resort, tuluyan nang nakakapasok ang mga ito. Hindi nga pinalad ang tatlong mga naging bisita doon sa lugar dahil naabutan na ang mga ito ng mga mababangis na mga aswang at ginutay-gutay na ang kanilang mga katawan. Nagtakbuhan na ang karamihan papunta doon sa quarters. Ngunit ang grupo nila ni Lala, doon na nagpunta ang mga ito doon sa isang gusali na malapit lamang sa dalampasigan. Dahil kung bumalik pa ang mga ito doon sa quarters ng mga pulis, maaaring maabutan na sila ng mga mababangis na mga nilalang. Nag-iiyakan na lamang ang mga taong nandoon. Hindi nila lubos akalain na iyon ang mangyayari sa kanila. Kasama nila ni Lala at Athena ang apat na mga pulis, anim na mga bisita doon sa resort na iyon. Nakahubad pang itaas pa nga ang mga kalalakihan dahil nga galing sa paliligo ang mga ito sa dagat at hindi na nagawa ng mga ito na makabalik doon sa kanilang mga kwarto. Agad na nagkulong ang mga ito doon sa gusaling iyon. Mabilis na isinarado ang mga pintuan at mga bintana.
Ang mga natitirang mga bisita naman ng mga ito, tuluyan nang nakapasok ang mga ito doon sa quarters. Sa ginawang pagbaril ng mga pulis doon sa mga aswang, sunod-sunod nang bumulagta ang mga ito. Ngunit dahil sa sobrang dami ng bilang ng mga nilalang, hindi na iyon nakayanan pa ng mga pulis. Agad na nakapagpasya itong si Major Maro na kailangan na nilang pumasok sa quarters para doon na magtatago. Isinarado nila agad ang mga pintuan at mga bintana. Naririnig pa nga ng mga ito ang mga sobrang nakakatakot na pag-angil ng mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon naghanap na ng mapapasukan papunta sa loob. Nag-iyakan na ang karamihan sa mga tao dahil sa matinding pagkatakot na naramdaman. May mga napatulala pa at hindi pa nila maintindihan ang lahat ng mga kaganapan. May mga nagdadasal at nagrorosaryo at nagpapasalamat din sina Major Maro nang mapag-alaman nila na mabuti lamang ang kalagayan nila ni Lala kasama ang apat pang mga pulis. Sa mga pagkakataon na iyon, papaalis na sana ng bayan ng San Nicolas sina Bonit kasama ang anak na si Riba at ang kaibigan nitong si Coco. Nagkataon naman na dumating na din doon ang grupo nila ni Macro at Buhawi. Sorpresa nga ang ginawa ng mga ito para sa kaarawan nitong si Badong kinabukasan. Kaya nakapagpasya na ang dalawang grupo na sabay-sabay ng papunta papasunod doon sa kabilang isla, ang isla ng Kawa, at wala silang kaalam-alam sa mga nangyayari doon na kababalaghan.